Hanggang dito yan, bago unat yan lahat.
Ah, eh, bago
Oo, hanggang dito.
Lalala.
Baka masagad pa pati yan, hindi pa nauna. <laughs> Ay, dapat talaga hindi magkasabay sila kasi ito ang ihigpit.
Yon, good morning mga ka-vloggers. Welcome sa atin panibagong video. Nandito tayo ngayon sa Dambuhalang Bangka na fiber. Kasama natin si Parindon, Don TV Vlog. Katropa. Talagang matrabaho itong ginawa nila Bossing. Matrabaho. Shout out kay Don TV.
Ay, kasama ko nga pala si paring Idol. Romel TV kavloger mga tropa yan. Bali,
Tingnan natin dito yung ano, trabaho nila. Grabe ang ano, ginamit na
talaga pag
clam.
bali ka
Talagang sinadya pag ano, winilding ano, dinugsong.
sa
May butas dito.
Ako ang narugado, pangiti-ngiti na lang ako doon sa online.
Pasakab siguro ito.
Hindi na ako giniti.
Pasakab.
Si Ria umasa din yata, hindi ako papasok.
Ito.
Hindi ba ano
Salaan. Ginawa na salaan.
Kaya mayroon kasi iba nga tulog. Maano talaga sila gumising. Kay baka pagising mo, alam, pungatan ka ay <laughs>
hindi, linggo ah.
Sino pare?
sino kausap mo? <laughs> Hayop ka.
Sino? <laughs>
Akala mo ha.
Shout out kay Kabangka. Busy-busy ngayon si Kabangka.
Oo, medyo kuwan tayo ngayon para masubukan natin kung anong kuwan ng testingan natin ito mamaya.
Testingan na ito mamaya. Oo.
Kaya ngayon puro preparasyon ngayon.
Mamaya na pala.
Dapat may maghihila.
Mga tali, magtatali, mamaya siguro tanghali, mga alauna.
Testing na ito.
Masusubukan natin ito.
Subukan na daw ito mga ka-vloggers pag mamaya.
Ngayon tanghali, susubukan ng iusog.
Oo.
Ayan, dalawang jack ang nakalalay.
Yan na lang naman ang lalagyan namin ni Yubol. Yan.
Ito na lang.
Dalawang jack.
Ito, lalagyan pa rito yung dito.
Hinahanda na nila yung ano, lubid oh.
Yan na lang. Tapos eh, kuwan na.
Yung lubid natin pa rin na napulot sa laot. Yung malaki.
Yun, nandun. Nandun sa ulihan.
Yan yun.
Oo.
Mahaba yun ay. Si Busing Alan oh. Usungan na lang natin ito kay Alan.
Ha?
Usungan na lang natin ito kay Parin Sadam, nag-ano yan ng Biyernes Santo ay.
Ayaw. <laughs> Nagtaas.
<laughs>
Taas ka daidam.
Pater.
Oy.
Branyo.
Brand new ni, brand new.
Branyo. <laughs>
Ito yan, para tira mo lang na may magsaningsing ka.
Yan, abang-abang lang tayo mga ka-vloggers at mamaya testingan na ito pag ano. Sisimblakin lang ito pababa. Simblak lang ang gagamitin ito, hindi nahihilain ng bangka or ano,
Oo, yan. Sige, ayaw mo siya basta magkuha na. Magpatulong ka lang ng iba dyan.
loader.
Bakit?
Ito ang kakaibang ano, diskarte sa lahat ng mga bangka dito sa Dinahican na binaba.
Para sa malit namin. Ito na namin yan.
Ito lang ang kakaiba.
Sila?
Lahat dito ng bangka na binaba sa Dinahican ay puro hila lang ng ano, tulak ng loader, hila. Ito ay ano, iba ito, ibang diskarte ito.
Yan, okay na yan yan. Mataas na yan. Ito na lang hilog. Ito, okay na itong taas na ito siya.
Tama na.
Oo. Basta yung huwag lang masagi itong mga kanto.
Kaya nga, ayun oh.
Wala kang alala yan.
Yun na ang sinisintro namin eh.
Hindi na tayo akyat doon mga ka-vlogger sa taas at naakyat naman natin yan nung ano, nung nakaraan. Punta natin dito. Dito na tayo sa baba. At nakita nyo naman yung ano na yan, yung loob, yung pilot house, yung unahan, tapos yung engine room na yan. Ang makina pala na yan ay 6040 na turbo. Arawan pala dito mga ka-vloggers yung mga kasamahan namin sa RSG. Inarawan ni Bossing. Yan, mga arawan yan sila. Mga kasamahan ko yan sa RSG.
Ano? Ganito na ito, ganito.
Kinakabitan na nila mga ka-vloggers ng ano,
Dalan.
Ha? Dalawang doble yan.
lubid na malaki. Binabakusan na.
Ay, doble pala, doble lang.
Oh, doble, doble, dalawang ikot. Tapos ay pasuot doon ng
Binabakusan na ang katawan.
Ibabalik pa yan.
kuana.
Kinuha kanina yung binaba niya sa ban.
Pasuot doon. Hilahin niyo, sige, hilahin pa ninyo.
Ila, ila, ila.
Tapos ay isusuot doon. Dito ipapadaan, ay umakyat dito ha. Papaakyat isuot doon sa nguso. Doon sa may pinakasabitan ng lubid, doon lang ninyo i-kuan.
Ay, doon. Para may kontra.
May terno ka na yan?
Ito, kuan lang.
Papunta sa taas ang uso doon sa may pinakaduong.
Yan, tainga lang yan.
Dalawang piraso lang yan.
Talian mo lang naman Lubid, may lubid naman yan.
Dito sa taas. Yung ninja, sino ninja sa inyo?
Ninja rin mo patay ninja.
Oh, ninja rin mapatay na. <laughs>
Ano, tama na yan?
Mamaya, konti pa. Eh, dulo ito, sa dulo. Mahaba.
Doble daw ito.
Ha?
Doble.
Kinabit na nila yung ano.
Shoutout, mga
May natabi ka ba daw na basher na ganito?
ka-kumpanya, mga Irish. Bagong bangka, hubo ito, hubo.
May natabi ka ba daw na basher na ganito?
Hindi na siguro yan, hindi na kaya yan.
Pag umpisa, mamaya-maya umpisa na ito pag ano.
Ito, sabihin mo sa
Hila.
Hindi na dito ha.
Ay, taas.
Nandiyan sa taas nag-ano ng ano, pato.
Lalawitan lang ninyo dito ha, lalawitan lang.
Tatlong piraso.
Ay hindi, kulang mga anim simblak.
Anim, sige.
Oo. Kasi ang simblak, tatlo yan, simblak ani palit-palitan diyan. Eh, kukuha na natin diyan ha.
Pakinabangan na itong lubid na napulot mo pare.
Okay. Babantayan lang ito mamaya. Pag ito hinigpit na, hindi na yan maano. Di ba? Kita ko ito. Simpleng kuwan lang yan.
Ito mga ka-vloggers yung kinabitan ng ano dito, malaking lubid. Itong kulay blue. Mayroon yan silang binaon dyan na ano, malaking kahoy na pinagkapitan na yan. Lampas tao ang lalim. Yan ang kakabitan dyan ng ano, simblak, tatlong simblak ang gagamitin. Init.
Nasa sako. Nasa pagpasok, may sako doon na mataas ninyo. Sa lupa.
Dapat hiwaray.
Mura mang hapon. Ah, ganito ah, ito itong tabla. Mamaya atin ikwan din yung tabla para...
Sama ito.
Oo, mamaya, iangat muna niyo. Yan tablang yan ang
Ano, hindi marapat.
Marapat para maharaba-raba.
paharaba. Sige.
Yan.
Sige pa.
Ay, sa ano, marapat.
Yan.
Oh.
Harapad, haraba.
Haraba, haraba.
Harubit.
Yan.
Isa ting. Isa.
Asimblak.
Lahatin na natin yan.
Lilipad yun. Ha? Hindi, ano,
<laughs> Okay. Okay.
Pagdikitin mo ito, hindi yan magdidikit ng dalawa.
Sige.
Ay, dito yan, bago unat yan lahat.
Ah, ay, na, bago
Oo, hanggang dito.
Pag-alalay.
Baka masagad pa pati yan, hindi pa nauna.
Gawa ko.
Eh, dapat talaga hindi magkasabay sila kasi ito ang ihigpit. Tapos sisegundahan ka agad ano, para hindi bumalik na rin. Yung isa. Saka sila magsabay. Alright.
Senior lang ang bababa. Dalawang senior lang ang bababa ng fiber. <laughs>
Ay,
Hindi lang siya.
senior citizen.
Dati pa loader-loader pa na eh. Loader-loader pa hila.
Yung
Eh, senior lang.
para saka pagsabayin yung dalawang timpla.
Nakakayan.
Dalawang simblak.
Pare, takbo, dana!
Hindi yata kasya.
Madaling tanggalin.
Ha?
Madaling tanggalin. Palalambutin lang ito.
Oh, ayan oh. Kasya, hindi.
Kasi
Oh, ba't mo pa ilagay?
mamaya, sa mga pa yan. Ito lang tayo pangalawa.
Uulitin pa yan. Iatras yan dito. Di pa nga sa ganting oh. Malapit na.
Dito ka pa rin yung mga
Baba muna doon gawa para
Mamaya pagsaganting.
Crack na daw ito dito. Mga kulagers yung ano, kahoy.
Naman.
Ay, oo.
Ay, oo.
Kaya mo lang sila. Natutuwa lang yan, Sek.
Dapat nga pala may sapi.
Natutuwa lang yan, naka-smile.
Ito ah.
Pag-agawa kayo ng kahoy na pang sabi dito kabilaan. Ganito, ganito tabla, hindi na yan. Dalawa, kabilaan. Sa apay pa ganyan.
Sanang naibaon doon makasi mo. Malapad din sa malaki.
Di ba dito basta-basta mako kay dikit man.
Sana ang naito matibay.
Dikit dito, hindi dito bibigay.
Nag-crack na oh.
Sobrang bigat ng hulihan yan. Kaya mo hulihan, kalaki-laki niya papunta doon yan lang. Ano. Yan lahat ang bigat ay.
Nag-crack na yung ano, puno ng mangga.
Itong gitna, tuloy, kapag ganyan, ayun lang po.
Ya pala lumagiti kanina. Sinimblak, ito kinuha doon sa taas ay.
Oh, gawa na pag block niyo doon, mapapalita na yan dyan, kaya ganito ng bangka.
Oo. Ako na ito sila may lagi ka na. Ganyan ba? Sana yun. Yung yata yung lumagitik.
Dublihan ng ano,
Okay.
sapahan nila ng kahoy para
Angat.
Di yan pala.
hindi bumigay ng tuluyan yung ano, puno ng mangga.
Dapat.
Konti lang tayo, konti lang
Okay.
Okay.
alak.
Diba?
Abante pa, konti, abante, abante pa. Abante pa.
Bati ba?
Okay, hila.
Bati. Oh!
Okay. Isang right talaga naman. Okay, oh, yan.
Kailangan. Kailangan kuwan.
Kahit talian.
Tali diyan na.
Kahit talian lang yan.
Didikit na yan pag tinanggalan dyan.
Itali na yan diyan, itali na.
Pag tinanggal ang jack, kuwan yan, magkakasundo na yan. Papantay.
Lagyan pa din para hindi na mapulsa.
Kukunyahan pa rin.
Kunya natin, kunya. Kunyahan muna.
Mamaya, balibe, balibe. Pukpukin mo na. Hindi ganyan, sa pakabila.
Umpisa na, umpisa na.
Pababa ang pukpok.
Nagpa na siya eh.
Nakakabang ng isang...
Kaya pala, dapat may langis pala tayo pang kuha na. Sige, yung isa, iabante na, isa.
Pangbuhos ano?
Kailangan hindi maluwagan ito.
Hindi yan, yung isa siguro nakapatong doon ah.
Kuhain nyo isang siplak doon ah. At atin ilalagay dito ah. Habang unat na ito.
Yes, may isa pa doon.
Oo. Isa pa, isa pa.
Lumagutok na.
Talagang lagutok siya eh.
Di ah. Mang Elio, huwag masyadong nervyoso. Eh, magkakabigatan naman ay.
Nakakuha pa nga ako ng kwan. Life jacket.
Putay na yan.
Life jacket na walang laman. <laughs>
Putay na, hindi man kaya nervyos, pero nakakuha life jacket.
Aba, eh, pag nervyoso, kita mo yung iba, nakahiga na natulog. Ang tutulog-tulogan, magmulot ang mata.
Ay, bakit?
Bakit?
Oo, ay mali. Sinabi ko ito. Bago alisin diyan, ay yung sa ganting hindi na magbago.
Saka tingnan mo na po ito.
Ah, ay hindi.
Ah, itong isa, dalawa.
Yung ibig ko sabihin, palitan yung isa. Laging sa ganting. Pagka kuwan, tatalian natin. Sa ganting na, para hindi magbago uli ang sa ganting niya.
Paglundoy-lundoy.
Ay magbago na yan eh. Bago mahikuan, hindi tayo makahila.
Dalawa chick, dalawa-dalawa pala.
Sige, sige.
Doon na lang ano doon.
O, abante na. At nariyan na eh, naluwagan na eh. Hindi mo nang kuwan, sige.
Sige, sige.
Ito lang po na may tali dito. Mali yung sistema. Dapat sabay yung dalawa.
Oo. Mas masabay yung dalawang gilid.
Haluin mo na niyo, haluin. Ay, ay. Ano na?
Pero malaki
Bakit ito to? Ah, tatanggalin na. Sige. Pilipit siya eh. Ano? Pwede yan. Ah.
Lagi lang may tali doon ako sa buya. Sentro man yung buya.
Oo. Kaya lang.
Kahit dumikit ako dito sa malapit sa tabi, basta ang sa tali ko rin sa unahan.
Dapat ang tali mo, may tali ka dito ah. Ah, sabagay dito ka may tali dito ah. Sa aming hinihila.
Ito.
Ano? Hindi ito ah, ito talian namin.
May talian diyan eh.
Yung talian namin, di ka kumuhan.
May tali dyan, may talian.
Di ba ka? Dalawang tali mo, doon na. Pwede doon kay Leo yung isa. Pwede rito, han eh.
May talian naman dito.
Han eh.
Hindi, kahit doon sa sentro na yun, yun.
Tara, hila ba, hila ba?
Ay, gaganito siguro ako.
Gaganyan ka.
Gaganon no.
Pag ganito ang hangin ay, pasaan pag silig?
Gaganon.
Ay, tawa, pag ganito silig, ay dito ako sa tali.
Ang porma ng bangka na yan, kagaya niyan.
Yan muna. Oo. Tapos dito ang tali mo.
Dalawang tali. Isa doon sa sentro, isa dito.
May tali ka rito ah. Oo. Punyukin mo lang pagka kuhan. Itusuklot ko lang naman dito yun eh. Ano eh? Ito ah, ito ang gamitin ninyo.
Agad na ito.
Aba, mahaba ito.
Ito.
Mahili, ikaw naman.
Oo. Ay hindi, ito palang isa. Itong puti na ito ah.
Dali lang yan, meron gulong na.
Ano eh?
Malapit ng tulay, hindi pa lang pala ito tinda.
Grabe talaga ang bigat mga ka-vlogger. Dalawang simblak oh. Hindi talaga naisod ang ano, bangka.
Sa ganting na may hindi ba lang nakuha doon?
Baka mahila ito ng iris.
Hindi nagtikal doon.
Ano mo daw, ano?
Sira pa kasi yung isang makina. Yung Cummins, butas yung oil cooler.
Talaga naman. Sige lang.
Maganda maghila yung Irish dito, dalawa ang nagana na makina.
Ah, ito pala ang kuano.
Magaan lang ito hilahin mga ka-vloggers ng bangka kung ano ay nakasakay na ito sa paralis.
Naging kuano itong isa na
May gulong yan, no.
ito nakaganit niya, ito.
Parang di kaya siya ng simblak.
Dito dyan kaya na, sa kabilang ito.
Ha?
Tuwas, dito dyan, para medyo lumutang siya. Dito dyan sa kabilang ito at
Di malang umiso do, hapon na.
Hindi, dalawa na, sabay na kami.
makaano siya ay.
Oh boy.
Ay, siguro di makaahon.
Eh, yung ano niya, gulong.
Oo nga, di makahon siya. Ano boy? Nakuha na sa'yo.
Pagkabilaan yan. Bali, ano ito? Anim.
Naganting na itong akin dito.
Anim na gulong.
Lang, napahirapan na.
Hirap pa talaga sa kalisod.
Sabi ang baluktot yung bakal ba oh? Yun ang nakakuha na eh. Pumigil na yun ay.
Oo, kay paakyat na siya.
Oo.
Lumubog yun doon, no? Lumubog.
Dapat may isa pang kuwan pala. Isa.
Pero mabunyog ito kaya ng bangka.
Oo, kuha na yan. Ayan, ganyan na sa ganting na kuha na.
Diretso na ito.
Tapos
Uy.
ha! Kuha na itong akin dito. Tumalbog. Ha? Malayo?
Kung hindi nasapahan ito, balik na. Mahigit nasapahan kaagad oh. Kabilang kinontra nila ng dalawang ano.
Kung doon kung birahin sa kabila, boy. Yung naroon na.
Balik na yan mga ka-vloggers itong ano, sariwa na puno ng mangga.
Ayan na, yung nagbaluktot doon na.
Balik na yan. Yan oh.
Naipit na.
Crack.
Ganyan, yung tubig yan.
Ha?
Ha?
Naipit ako yung simblak.
Ha?
Kumilo kasi ito.
Anong kilo?
Dito. Lumubog. Lumubog yung bakal. Sobrang bigat siguro ng ano.
Hindi talaga kinaya mga ka-vloggers. Hapon na oh. Balikan natin ito sila bukas. Kung ano ang plano nito. Kung ipapahila na lang sa Iris o ituloy pa rin itong pagsisimblak. Grabe ang ganit. Nakaisod din siya ng nasa 5 pulgada lang ang inisod. Pero sa ganting na talagang ano, sa ganting na masyado ang simblak. Hirapan na sila pagbira. Balikan na lang natin ito bukas pag
Ha?
ano ang plano.
Di na? Bakit?
So hanggang dito na lang ang ating video mga ka-vloggers. At hapon na, uwi na kami ni Paring Don.
Alin dito?
Salamat sa ano, panonood ninyo at
Yeah, tatanggalin sa namin ano.
Dito?
pakishare na rin ang video natin.